Sa kasaysayan ng sangkatauhan, palaging may mga tao o grupo na tinutukoy bilang mga napili. Sila ang mga individual na may natatanging kakayahan, pananaw, o misyon na nag-ugnay sa kanila sa isang mas mataas na layunin. Ngunit ano ang dahilan kung bakit ang mga napili ay madalas na kinakatakutan ng iba? Ang tanong na ito ay hindi lamang tungkol sa mga paniniwala o relihiyon, ito ay sumasalamin sa mga mas malalim na aspeto ng psikolohiya, lipunan, at espiritualidad. Sa artikulong ito, susuriin natin ang mga dahilan kung bakit ang mga napili ay nagiging sanhi ng takot o pag-aalinlangan sa iba. Ang pag-unawa sa mga aspektong ito ay makakatulong sa atin na mas maunawaan ang ating mga sarili at ang ating relasyon sa mga napili. Samahan mo ako sa isang paglalakbay ng pagtuklas at pagninilay. Bahagi 1, ang kalikasan ng mga napili. Ang mga napili ay kadalasang inilalarawan bilang mga tao na may espesyal na tawag o misyon sa buhay. Sa maraming tradisyon at kultura, sila ang mga tao na nakakaranas ng malalim na koneksyon sa Diyos o sa isang mas mataas na kapangyarihan. Ang mga ito ay maaaring mga propeta, leader, o kahit mga ordinaryong tao na tinawag na gumawa ng malaking pagbabago. Ang pagkakaroon ng ganitong uri ng tawag ay nagdadala ng malaking responsibilidad. Madalas silang nakakaranas ng pagsubok at pagsubok na naglalantad sa kanila sa mga hamon na maaaring hindi maunawaan ng karamihan. Sa kabila ng mga ito, ang mga napili ay patuloy na naninindigan sa kanilang mga pananaw, at ang kanilang dedikasyon ay nagiging sanhi ng paggalang, ngunit mayroon ding takot mula sa iba. Maraming tao ang natatakot sa mga napili dahil sa kanilang natatanging kakayahan at pananaw. Kapag ang isang individual ay may kakayahang makakita ng higit pa sa nakikita ng iba, nagiging banta ito sa mga paniniwala at tradisyon ng maraming tao. Ang takot sa hindi alam ay natural sa tao, at ang pagkakaroon ng isang tao na may espesyal na kakayahan ay maaaring magdulot ng pag-aalinlangan at kawalang katiyakan. Sa isang mas malalim na antas, ang mga napili ay nag-udyok sa iba na suriin ang kanilang mga sariling paniniwala at kakayahan. Ang mga ito ay nagpapakita na may mas mataas na layunin ang buhay, na maaaring maging nakakatakot sa mga hindi handang harapin ang mga tanong tungkol sa kanilang sariling pag-iral at layunin. Ang pagkakaroon ng ganitong uri ng epekto ay nagiging dahilan upang ang mga tao ay mag-atubiling makipag-ugnayan o makipag-ugnayan sa mga napili. Bahagi 2, takot sa kakaiba.
Isang pangunahing dahilan kung bakit ang mga napili ay kinakatakutan ng iba ay ang kanilang kakaibang katangian. Madalas silang may natatanging kakayahan o pananaw na hindi nauunawaan ng karamihan. Ang hindi pagkakaunawaan na ito ay nagiging sanhi ng takot at pagdududa, na nagiging dahilan upang ang mga tao ay umiwas o humiwalay sa kanila. Sa maraming pagkakataon, ang mga napili ay nagdadala ng mensahe o pananaw na maaaring hindi katanggap-tanggap sa mga nakapaligid sa kanila. Maaaring ituring silang mga rebolusyonario o mga taong may mga ideya na labag sa tradisyonal na pananaw. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng takot sa mga tao na hindi handang baguhin ang kanilang mga pananaw o suriin ang kanilang sariling mga paniniwala. Ang takot sa kakaiba ay madalas na nagiging sanhi ng pag-aaway o pagkakahiwalay. Sa halip na yakapin ang mga bagong ideya, ang ilan ay mas pinipiling tanggihan ang mga ito. Ang mga napili, sa kanilang paghahangad na ipalaganap ang mga bagong kaisipan, ay maaaring makaranas ng pagtutol at pag-atake mula sa mga tao na natatakot sa pagbabago. Sa paglipas ng panahon, ang mga napili ay nagiging simbolo ng pagbabago, ngunit hindi lahat ay handang yakapin ang pagbabago. Ito ay nagiging sanhi ng hidwaan sa lipunan, kung saan ang mga napili ay nagiging biktima ng takot at hindi pagkakaintindihan. Sa kabila ng kanilang mga intensyon na magdala ng kabutihan, ang kanilang pagkakaiba ay nagiging sanhi ng takot sa iba. Bahagi 3, ang sakit ng pagkahiwalay. Ang mga napili ay kadalasang nakakaranas ng pagkahiwalay mula sa kanilang mga komunidad. Ang takot at pagdududa na dulot ng kanilang kakaibang katangian ay nagiging sanhi ng pagkakahiwalay sa kanila mula sa mga tao sa kanilang paligid. Ang kanilang mga natatanging kakayahan ay maaaring makita bilang isang banta sa normal na takbo ng buhay. Sa mga relihiyosong konteksto, ang mga napili ay madalas na nakakaranas ng pag-uusig o pag-aaway. Maraming kwento sa Biblia ang naglalarawan ng mga propeta na hinahamon at inuusig dahil sa kanilang mensahe at pananaw. Halimbawa, si Elias ay pinag-uusapan ang kanyang mga pagsubok habang tinutukoy ang mga bulaang propeta na humahamon sa kanya. Ang pagkakaroon ng ganitong mga karanasan ay nagpapakita ng hirap na dinaranas ng mga napili sa kanilang paglalakbay. Ang pagkakahiwalay ay nagdadala ng matinding emosyonal na sakit. Ang mga napili ay maaaring makaramdam ng kalungkutan at pag-iisa, lalo na kung wala silang suporta mula sa kanilang komunidad. Sa kabila ng kanilang mga pagsisikap na magdala ng kabutihan, madalas silang nag-iisa sa kanilang laban. Sa kabila ng sakit ng pagkahiwalay, ang mga napili ay madalas na patuloy na sumusunod sa kanilang misyon.
Ang kanilang dedikasyon at katatagan ay nagbibigay inspirasyon sa iba, ngunit ito rin ay nagiging sanhi ng takot at pag-aalinlangan. Ang mga tao ay maaaring makaramdam ng takot sa ideya na kailangang talikuran ang mga tradisyon at koneksyon na mayroon sila. Bahagi 4, Ang kapangyarihan ng pagsasalita. Isang mahalagang aspeto na nagpapakita ng takot sa mga napili ay ang kanilang kakayahan na magsalita ng katotohanan. Kapag ang mga napili ay nagsasalita, madalas silang nagdadala ng mensahe na naglalantad ng mga katotohanan na ayaw harapin ng ibang tao. Ang kanilang mga salita ay maaaring maging makapangyarihan at naglalaman ng mga ideya na nag-udyok sa iba na suriin ang kanilang sariling mga paniniwala. Sa Proverbi, Kabanata 18, talatang 21, sinasabi, ang buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng dila. Ang mga napili, sa kanilang pagsasalita, ay nagdadala ng lakas ng katotohanan na maaaring maging sanhi ng pag-aalinlangan sa mga tao na hindi handang harapin ang kanilang mga takot. Ang mga salita ng mga napili ay maaaring mag-udyok ng takot, pag-asa, o kahit galit, depende sa mensahe at sa konteksto. Kapag ang isang tao ay nagsasalita ng katotohanan na salungat sa karaniwang pananaw, madalas silang nakakaranas ng pagtutol. Ang takot na dulot ng kanilang mga salita ay maaaring magdulot ng pag-atake mula sa mga taong natatakot na mawalan ng kanilang katayuan o kontrol. Ito ay nagiging sanhi ng hidwaan at, sa maraming pagkakataon, ng pag-uusig. Para sa mga napili, mahalaga na malaman kung paano ihandog ang kanilang mensahe ng may pag-unawa at malasakit. Ang kanilang layunin ay hindi lamang upang ipahayag ang katotohanan, kundi upang hikayatin ang iba na makinig at mag-isip. Ang pagbuo ng empatya at pagkakaunawaan sa kanilang mensahe ay maaaring magpahina sa takot at pagtutol. Bahagi 5, Ang takot sa hindi alam. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit ang mga napili ay kinakatakutan ay ang takot sa hindi alam. Ang mga napili, sa kanilang paglalakbay, ay madalas na nagdadala ng mga ideya at kaisipan na hindi pa natutuklasan ng marami. Ang mga pagbabago at bagong pananaw ay maaaring magdulot ng takot at pag-aalinlangan sa mga tao na mas pinipiling manatili sa kanilang mga nakagawian. Ang takot sa hindi alam ay natural na reaksyon ng tao. Sa mga pagkakataon na may isang tao na may bagong ideya o mensahe, ang iba ay madalas na natatakot na ang kanilang mga paniniwala ay mapapasubalian.
Ang takot na ito ay maaaring humantong sa pagtatanggol ng kanilang mga pananaw, kahit na hindi na ito nakabubuti. Sa maraming pagkakataon, ang mga napili ay nagiging mga tagapagsalita para sa mga ideya na hindi nauunawaan. Sila ay nagiging mga boses ng pagbabago na nag-uudyok sa iba na isaalang-alang ang mga bagong posibilidad. Gayunpaman, ang kanilang mga mensahe ay hindi palaging tinatanggap ng lahat, na nagiging sanhi ng takot at pagdududa sa kanilang mga motibo. Upang matugunan ang takot sa hindi alam, mahalaga para sa mga napili na maging bukas sa pag-uusap at dialogo. Ang pagbuo ng mga plataporma para sa diskusyon at pag-uusap tungkol sa mga ideya ay makakatulong sa mga tao na harapin ang kanilang takot at pagkabahala. Sa huli, ang mga napili ay may kakayahang maghatid ng liwanag sa dilim ng kawalang katiyakan. Bahagi 6, ang panganib ng paghihiwalay. Ang mga napili ay madalas na humaharap sa panganib ng paghihiwalay. Kapag ang isang tao ay sumusunod sa isang landas na naiiba sa karamihan, madalas siyang mapag-iwanan. Ang mga napili, sa kanilang pagsusumikap na ipalaganap ang kanilang mensahe, ay maaaring makaramdam ng pag-iisa, na nagiging sanhi ng mas malalim na takot. Maraming mga kwento sa kasaysayan ang naglalarawan ng mga tao na nagdanas ng pag-uusig o pagkahiwalay dahil sa kanilang pananampalataya o misyon. Ang mga napili, sa kabila ng kanilang lakas, ay madalas na nagiging biktima ng kanilang sariling dedikasyon. Ang paghihiwalay na dulot ng takot at pagdududa mula sa iba ay nagiging isang malalim na pagsubok para sa kanila. Sa mga sitwasyong ito, mahalaga na ang mga napili ay magkaroon ng suporta mula sa mga katulad na individual. Ang pagbuo ng komunidad na nagtutulungan at nag-udyok sa isa't isa ay makakatulong upang mapawi ang pakiramdam ng pagkahiwalay. Ang mga koneksyon na ito ay nagbibigay inspirasyon at lakas upang ipagpatuloy ang laban sa kabila ng mga pagsubok. Kadalasan, ang mga napili ay nagiging tagapagtaguyod ng pagbabago. Sa kabila ng takot sa paghihiwalay, maaari silang maging mga simbolo ng pag-asa at posibilidad. Ang kanilang kakayahang ipakita ang lakas sa kabila ng pagsubok ay nagiging inspirasyon sa iba na hindi sumuko sa kanilang mga pangarap. Bahagi 7, ang hamon ng pag-unawa. Ang kakayahan ng mga napili na maunawaan ang mas malalalim na katotohanan ay maaaring maging sanhi ng takot para sa iba. Kapag ang isang tao ay may kakayahang makakita ng higit pa sa ibabaw ng mga bagay, maaari itong lumikha ng tensyon sa mga taong hindi handang harapin ang kanilang sariling katotohanan.
Ang mga napili ay nagdadala ng mga mensahe na maaaring ilantad ang mga kahinaan ng iba, na nagiging sanhi ng takot at pagdududa. Ang pagkakaroon ng ganitong pag-unawa ay nagiging sanhi ng takot sa ilan. Kung ang isang tao ay nagiging salamin ng mga bagay na ayaw nating harapin, natural na ang ilan ay magiging defensibo. Ang takot na ma-expose o masira ang mga ilusyon ay nagiging sanhi ng pagtutol at minsan ng pag-atake sa mga napili. Sa halip na takutin, ang mga napili ay dapat maging mga tagapagturo. Ang kanilang layunin ay hindi upang ipakita ang kahinaan ng iba kundi upang himukin ang mga ito patungo sa personal na paglago. Ang pagbibigay ng mga pagkakataon para sa pagninilay at pag-unawa ay mahalaga sa pagbuo ng mas malalim na koneksyon at pagtanggap. Ang pakikipag-usap tungkol sa mga karanasan at mga aral na natutunan ay maaaring magpabago ng takot sa pag-unawa. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga kwento at halimbawa, ang mga napili ay maaaring tumulong sa iba na mas maunawaan ang mga bagong ideya at pananaw. Ang pagbuo ng mga puwang para sa pag-uusap at dialogo ay makakatulong na matanggal ang takot sa hindi pagkakaunawaan. Bahagi 8. Ang pagsubok ng pananampalataya. Ang mga napili ay madalas na sumasailalim sa mga pagsubok ng kanilang pananampalataya. Habang naglalakbay sila sa kanilang landas, maaaring makaranas sila ng mga pagkakataon na nag-aalinlangan sa kanilang mga pinaniniwalaan. Ang mga pagsubok na ito ay hindi lamang para sa kanila, kundi pati na rin para sa mga tao sa paligid nila. Sa Hebreo, Kabanata 11 talata 6, sinasabi, "Ngunit nang hindi siya nananampalataya ay hindi siya mabibigyan ng kasiyahan." Ito ay nagpapahiwatig na ang pananampalataya ay isang mahalagang bahagi ng paglalakbay ng mga napili. Kapag ang kanilang pananampalataya ay nasubok, maaari itong magdulot ng takot sa iba na nag-aalala na hindi nila kayang gawin ang parehong bagay. Ang mga napili ay dapat magpatuloy sa kanilang paglalakbay sa kabila ng mga pagsubok. Ang kanilang determinasyon at katatagan sa pananampalataya ay maaaring maging inspirasyon para sa iba. Ang pagkakaroon ng isang matibay na suporta mula sa kanilang komunidad ay maaaring makatulong sa kanila na mapanatili ang kanilang pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok. Sa mga pagkakataong ito, mahalaga na ipagpatuloy ang pakikipag-usap sa Diyos. Ang panalangin at pagmumuni-muni ay makakatulong sa mga napili na muling mahanap ang kanilang lakas at pananampalataya. Sa pamamagitan ng pagbabalik sa kanilang ugnayan sa Diyos, maaari silang makahanap ng kapayapaan at kumpiyansa sa kanilang landas. Bahagi 9, ang responsibilidad ng mga napili. Ang mga napili ay nagdadala ng malaking responsibilidad.
Sila ay inaasahang maging mga lider at tagapagturo, at ang kanilang mga desisyon at aksyon ay may malalim na epekto sa kanilang komunidad. Ang responsibilidad na ito ay nagdudulot ng takot, sapagkat ang bawat hakbang na kanilang ginagawa ay maaaring makapagpabago sa buhay ng iba. Ang mga lider, ayon sa Mateo, Kabanata 23, talata 25, ay may tungkuling iwasan ang maling gawain, ngunit ang sinumang sa inyo na gustong maging dakila ay dapat na maging tagapaglingkod. Ang mensaheng ito ay nag-udyok sa mga napili na maging mabuting halimbawa at mga tagapagturo sa kanilang komunidad. Dahil dito, ang mga napili ay madalas na nagiging target ng mga kritisismo. Ang takot na madisappoint o maliitin ang kanilang reputasyon ay nagiging sanhi ng pag-aalinlangan. Sa halip na hayaan ang takot na humadlang sa kanila, dapat silang maging matatag at patuloy na ipalaganap ang kanilang mensahe. Ang pagkakaroon ng isang matatag na komunidad na sumusuporta sa kanilang misyon ay mahalaga. Ang mga napili ay dapat na surrounded by those who encourage and uplift them, providing a safe space where they can share their thoughts and fears. Ang pagkakaroon ng mga kapwa napili ay makatutulong din upang maibsan ang kanilang mga takot at pangamba. Bahagi 10, ang pagbabalik sa komunidad. Sa kabila ng lahat ng pagsubok at takot, ang mga napili ay kadalasang bumabalik sa kanilang komunidad na may mga bagong aral at pananaw. Ang kanilang karanasan ay hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi para sa lahat. Sila ay nagiging mga tagapaghatid ng mensahe, na nag-udyok sa iba na mag-isip ng mas malalim at harapin ang kanilang sariling takot. Ang pagbabalik sa komunidad ay isang mahalagang hakbang. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanilang mga karanasan, ang mga napili ay nagiging inspirasyon at guro para sa iba. Ang kanilang mga kwento ay nagiging gabay na nagbibigay liwanag sa landas ng iba. Ang mga napili ay dapat na maging bukas sa pakikinig sa mga karanasan ng kanilang komunidad. Ang pagbuo ng koneksyon at pag-uusap ay nagbibigay daan para sa mas malalim na pag-unawa at pagtanggap. Sa huli, ang mga napili ay hindi lamang nagdadala ng pagbabago, kundi nagbibigay din ng pagkakataon para sa lahat na lumago at matuto mula sa kanilang karanasan. Ang pag-unawa sa dahilan kung bakit ang mga napili ay kinakatakutan ng iba ay isang mahalagang bahagi ng ating paglalakbay sa buhay. Ang mga ito ay nagdadala ng mga mensahe, hamon, at inspirasyon na maaaring baguhin ang ating pananaw at ugnayan sa mundo. Sa kabila ng takot, dapat tayong maging bukas sa pag-unawa at pagtanggap sa mga napili sa ating buhay.
Hindi natin dapat kalimutan na ang mga napili ay hindi lamang mga individual na may espesyal na tawag. Sila ay mga tao na naglalakbay sa masalimuot na landas ng buhay, na nagdadala ng mga aral na nagbibigay liwanag at inspirasyon. Sa huli, ang pag-unawa at pagtanggap sa mga napili ay magbibigay daan sa mas maliwanag na kinabukasan para sa lahat.